At nang makita ng bayan na nagluluwat si Moises ng pagpanaog sa bundok, ay nagpipisan ang bayan kay Aaron, at nagsabi sa kanya.
Tumindig ka at igawa mo kami ng mga Diyos na mamunguna sa amin, sapagkat tungkol sa Moises na ito, na lalaking nagsampa sa amin mula sa lupain ng Ehipto, ay hindi namin maalaman kung anong nangyari sa kanya.
At sinabi ni Aaron sa kanila,
Alisin ninyo ang mga hikaw na ginto na nasa tainga ng inyo-inyong asawa, ng inyong mga anak na lalaki at babae, at dalhin ninyo sa akin.
At inalis ng buong bayan ang mga hikaw na ginto na nang asa kanilang mga tainga, at dinala kay Aaron. At kanyang tinanggap sa kanilang kamay, at niyari sa pamamagitan ng isang buril, at ginawang isang guyang binubo, at kanilang sinabi.
Ang mga ito ang maging iyong mga Diyos, O Israel, na nagsampa sa iyo mula sa lupain ng Ehipto.
At nang makita ito ni Aaron, ay nagtayo siya ng isang dambana sa harapan niyaon, at itinanyag ni Aaron at sinabi.
Bukas ay pista sa Panginoon.
At sila ay bumangon ng maaga ng kinabukasan, at naghandog ng mga handog na susunugin, at nagdala ng mga handog tungkol sa kapayapaan, at ang bayan ay umupong kumain at uminom, at tumindig upang magkatuwa. At sinalita ng Panginoon kay Moises.
Yumaon ka, bumaba ka, sapagkat ang iyong bayan, na iyong isinampa mula sa lupain ng Ehipto ay nangagsisama. Sila ay humiwalay na madali sa daan na aking iniutos sa kanila. Sila ay gumawa ng isang guyang binubo, at kanilang sinamba, at kanilang hinainan, at kanilang sinabi, ang mga ito iyong maging mga Diyos, O Israel, na nagsampa sa iyo mula sa lupain ng Ehipto.
At sinabi ng Panginoon kay Moises,
Aking nakita ang bayang ito, at narito, isang bayang may matigas na ulo. Ngayo'y bayaan mo na ako upang ang aking pag-iinit ay mag-alab laban sa kanila, at upang aking lipulin sila, at ikaw ay aking gagawin dakilang bansa.
At dumalangin si Moises sa Panginoon niyang Diyos, at sinabi.
Panginoon, bakit ang iyong pag-iinit ay pinapag-aalab mo laban sa iyong bayan, na iyong inilabas sa lupain ng Ehipto sa pamamagitan ng dakilang kapangyarihan at ng makapangyarihang kamay? Bakit sasalitain ng mga Egyptyo na sasabihin dahil sa kasamaan, inilabas sila upang patayin sila sa mga bundok, at upang lipulin sila sa balat ng lupa? Iurong mo ang iyong mabangis na pag-iinit at pagsisihan mo ang kasamaang ito laban sa iyong bayan. Alalahanin mo si Abraham, si Isaac, at si Israel na iyong mga lingkod, na silang iyong mga sinumpaan sa iyong sarili, at mga pinagsabihan, aking pararamihin ang inyong binhi na gaya ng mga bituin sa langit, at lahat ng lupain ito na aking sinalita ay aking ibibigay sa inyong binhi, at kanilang mamanahin magpakailanman.
At pinagsisihan ng Panginoon ang kasamaan na kanyang sinabing kanyang gagawin sa kanyang bayan. At si Moises ay pumihit, at bumaba sa bundok, na dala ang dalawang tapyas ng patotoo sa kanyang kamay, mga tapyas na may sulat sa dalawang mukha niyaon, sa isang mukha at sa kabilang mukha ay may sulat. At ang mga tapyas ay gawa ng Diyos, at ang sulat ay sulat ng Diyos, na nakaukit sa mga tapyas. At nang marinig ni Josue ang ingay ng bayan na humihiyaw, ay sinabi kay Moises,
May ingay ng pagbabaka sa kampamento!
at kanyang sinabi,
Hindi ingay ng pagtatagumpay, o ingay man ng pagkatalo, kundi ingay ng mga umaawit ang aking naririnig.
At nangyari paglapit niya sa kampamento, na kanyang nakita ang guya at ang sayawan, at ang galit ni Moises ay nag-init at kanyang inihagis ang mga tapyas na nasa kanyang mga kamay at nang asir sa paanan ng bundok. At kanyang kinuha ang guya na kanilang ginawa, at sinunog ng apoy, at giniling hanggang sa naging alabok, at isinaboy sa ibabaw ng tubig, at ipinainom sa mga anak ni Israel. At sinabi ni Moises kay Aaron,
Anong ginawa ng bayang ito sa iyo, na dinalhan mo sila ng isang malaking sala?
at sinabi ni Aaron,
Huwag mag-init ang galit ng aking Panginoon, iyong kilala ang bayan, na sila'y mahilig sa kasamahan. Sapagkat kanilang sinabi sa akin, igawa mo kami ng mga Diyos na mamumuna sa amin, sapagkat tungkol sa Moises na ito, na lalaking nagsampa sa amin mula sa lupain ng Ehipto ay hindi namin maalaman kung anong nangyari sa kanya. At aking sinabi sa kanila, sinumang may ginto, ay magalis, na anupat kanilang ibinigay sa akin, at aking inihagis sa apoy at lumabas ang guyang ito.
At nang makita ni Moises na ang bayan ay nakakawala, sapagkat pinabayaan ni Aaron makawala ng maging isang kabiruan sa gitna ng kanilang mga kaaway, ay tumayo nga si Moises sa pintuang daan ng kampamento, at nagsabi,
Sinuman sa Panginoon ang kiling ay lumapit sa akin.
At lahat ng mga anak ni Levi ay nagpipisan sa kanya. At sinabi niya sa kanila,
Ganito ang sabi ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, ipatong ng bawat lalaki ang kanyang tabak sa kanyang hita, at yumaon kayong parut ito sa mga pintuang dahan, sa buong kampamento, at patayin ng bawat lalaki ang kanyang kapatid na lalaki, at ng bawat lalaki ang kanyang kasama, at ng bawat lalaki ang kanyang kapwa.
At ginawa ng mga anak ni Levi ang ayon sa salita ni Moises, at nabuwal sa bayan ng araw na yaon, ang may tatlong libong katao. At sinabi ni Moises,
Italaga ninyo ang inyong sarili ngayon sa Panginoon, oo, bawat lalaki laban sa kanyang anak na lalaki, at laban sa kanyang kapatid na lalaki, upang kanyang ipagkaloob sa inyo ang pagpapala sa araw na ito.
At nangyari ng kinabukasan, na sinabi ni Moises sa bayan,
Kayo'y nagkasala ng malaking kasalanan, at ngayo'y sasampahin ko ang Panginoon, marahil ay aking matutubos ang inyong kasalanan.
At bumalik si Moises sa Panginoon, at nagsabi,
Oh, ang bayang ito'y nagkasala ng malaking kasalanan, at gumawa sila ng mga Diyos na ginto.
Gayon may ngayon, kung iyong ipatatawad ang kanilang kasalanan, at kung hindi, ay alisin mo ako, isinasamo ko sa iyo, sa iyong aklat na sinulat mo.
At sinabi ng Panginoon kay Moises,
Ang magkasala laban sa akin ay siya kong aalisin sa aking aklat. At ngayon yumaon ka, iyong patnubayan ang bayan sa dakong aking sinalita sa iyo. Narito, ang aking anghel ay magpapauna sa iyo, gayon may sa araw na aking dalawin sila ay aking dadalawin ang kanilang kasalanang ipinagkasala nila.
At sinaktan nga ng Panginoon ang bayan, sapagkat kanilang ginawa ang guya na ginawa ni Aaron.